Ang kaharian ng Diyos ay katulad ng paghahasik ng buto ng mustasa na pinakamaliliit sa mga binhing inihasik sa lupa. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Marcos, chapter 4, verses 26 to 34. At sinabi niya, maihahambing ang kaharian ng Diyos sa paghahasik ng isang tao ng buto sa lupa. Tulog man siya o gising, sa gabi o araw, sumisibol ang binhi at lumalago nang hindi niya namamalayan. Nagbubunga ang lupa sa ganang sarili nito upang ang usbong, saka ang uhay at ang butil na humihitik sa uhay. At kapag nagbunga na ito, agad siyang magpapadala ng karit sapagkat sumapit na ang anihan. At sinabi niya, sa ano natin maikukumpara ang kaharian ng Diyos? Sa anong talinhaga ito maipapakilala? Natutulad ito sa paghahasik ng buto ng mustasa na pinakamaliit sa mga binhing inihasik sa lupa. Ngunit pagkahasik nito, tumataas ito at lumalaki nang higit pa sa lahat ng gulay at nagsasanga ng malaki hanggang sumilong sa kanyang lilim ang mga ibon ng langit. Itinuro niya sa kanila ang lahat ng ito sa pamamagitan ng talinhagang gaya nito ayon sa kakayanan ng kanilang isipan. Hindi siya nagturo sa kanila ng hindi gumagamit ng mga talinhaga. Ngunit nilinaw niya ang lahat ng sa kanyang mga alagad nang sila-sila na lamang. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Napakagandang pagnilayan ito na kaharian ng Diyos. Ang kaharian ng Diyos ay isang katanungan na palagi nating itinatanong. At ganito nga, ikinukumpara ang kaharian ng Diyos sa pagtatanim ng butil ng mustasa. Sa aking karanasan kasi dati kaming nung aming kabataan, ang aming pamilya ay taal na magsasaka at mangingisda. Natatandaan ko na meron kaming taniman ng mustasa at ito yung ikinabuhay namin. Pero noong maliliit pa ito at lumalago, nagkakaroon ang aking magulang ng paggamas, no? Ginagamas nila, tinatanggal nila yung mga damo na sumasama sa mustasa para mabunga ng maayos ang mga mustasa. Tinatanggal nila ito at nilalagyan ng pataba. At iniiwan na nila ito. So tinatanggal lang nila ang mga ibang damo para hindi maging sagabal sa paglaki ng mga mustasa. At dumadating ang araw na ang mga mustasang ito ay may sariling pagtubo. Iniiwan naman ito. Ngunit pagdating ng panahon, inaani ng aking mga magulang ito at ito yung aming dinadala sa bayan dahil kami nag-aaral sa bayan, pinakang poblasyon ng aming bayan, at dala-dala namin ang mustasa dahil ibinibenta namin iyon para sa aming baon sa loob ng isang linggo. So malaking balot ng mustasa ang dala-dala namin at itinitinda namin ito upang maging pera na baon namin sa loob ng isang linggo. Ano ang aral na napulot ko dito? Ang paghahanda sa kaharian ng Diyos ay merong pag-aalaga, no? Katulad nga ng paggamas, pagtanggal ng mga damo, at ipinapaubaya na sa lahat sa Diyos ang pagtubo nito at pagkakaroon ng magandang ani. So ang kaharian ng Diyos pala ay ipinapaubaya natin sa Kanya ang mga grasya at mga biyayang ito dahil ibinibigay ng Diyos ito sa atin sa pamamagitan ng ating paggawa, pagbubukid at panahon sa paghahanda nito. Kaya ang aral sa aking nakita dito, magsisimula ang pananampalataya sa pinakamaliliit, no? Ang pananampalatayang maliit ay lumalaki at ito ay nagkakaroon ng bunga, nagkakaroon ito ng ginhawa para sa iba. So, bahala na ang Diyos. Bahalang positibo. So, ito po muna ang aking ibabahagi at God bless po sa ating lahat.